Nung huli po namin kayong kausap ang sinasabi nyo, may posibilidad na yung ilan sa mga sasakyan sa Batangas, Manila or Davao ports po dumaan.
Aha.
Kung tama po yung aking pagkakaalala sa huli naming panayam sa inyo.
Aha. Pati Cebu po, kasama po ang Cebu.
Ngayon, opo, yes po, kasama rin ang Cebu.
Aha.
So Batangas, Manila, Davao and Cebu. Ngayon po ba, sa latest findings nyo, meron na bang malinaw na eksaktong port na ginamit dito po sa mga luxury cars?
Ah, opo, pero linawin ko, ano, uh, remember, uh, pinag, pinag uh, categorize po natin sa tatlong grupo. Yung, yung walang import entry at wala ring certificate of payment, doon talaga kung, kumbaga mabigat po yung pagkakagawa po ng krimen po doon, ano?
Mm.
Dahil o, yeah, may details po yun, pwede ko po ipaliwanag yun. Yung mga tukoy na tukoy po natin naman kung saan talaga pumasok, of course, yun yung pangatlong kategorya, yung, yung mga miyembro ng Kampi at A B I D.
Sige po.
Yun naman po, mas kokonti ang problema, although sinasubject na rin po natin sa post-clearance audit uh, examination po sila. Yung unang kategorya, dun, dun po talaga. Paliwanag ko, ganito po lang, ano, konting detalye lang po. Ano. Uh, yung digital footprint ko kasi, ang nakita ko po dyan, yung iniulat ko nga ho sa Senado, hindi po natin matukoy sa ngayon eksakto kung saan computer ginamit, sinong gumamit ng oras mismo na yun. Kasi ho, wala hong parang pinaka uh, O T P. Yung, yung mismo pag gumamit ka, nag-lodge ka, meron kang particular uh, transaction I D na ibibigay sa iyo ng sistema upang kung sino mismong personnel natin ang gumamit at saan puerto ginamit yun at anong terminal ng computer ginamit yon. Yun po yung kahinaan po ng sistema dati hanggang ngayon po. Yan po yung nakita natin. Kaya ang hirap pong sabihin ng eksakto kung saan po. Subalit, kung pagbabasihan naman po natin, of course, ang intelligence report po, uh, tukoy naman po natin sa port po. Yun po yung inulat natin sa Senado po. Kaya lang, para patunayan po sa korte po yan, mabigat-bigat po yan. Kaya ta, humingi na rin po ako ng tulong. And, and, hindi naman po unfortunately, no, naabala lang po ng konti dahil nagpalit po tayo ng pinuno sa D O J at nagpalit din po ng pinuno sa N B I. Subalit confident naman ako, tutulungan ako ni uh, Attorney Lito Magno, kaibigan ko naman po yan, upang uh, mayroon pong outsourced expertise kaming makita upang yung kahinaan po ng current system ay uh, mapag, uh, tak, ma- matulungan nila kami upang matukoy po yan.
May ayos. Mm-mm.
Opo. Di po ganun kasimple, pasensya na po, pinipilit ko po talaga ito, pero komplikado ho ito.
Mm-mm.
Kumbaga, if there's an almost perfect crime, matindi po yung pagkakagawa dito.
Almost perfect crime. So, ilang buwan na po nakalilipas, ibig sabihin, Comm, hanggang ngayon di pa rin talaga malinaw kung saan?
Ah, ano naman po, sabi ko nga po, pagbabasihan po natin, ah, binigay ko rin po yung report po talaga sa Senate po. Ano? Kung saan pong port nandoon, malinaw naman po yun. Kaya lang po ang tinitingnan ko rito, at the end of the day, ika nga, kailangan mag-file tayo ng mga kaso upang mapanagot naman po talaga yung mga gumawa ng mali.
Sige po. Oo. Kom, para lang din po sa...
Oo, kailangan po talagang may pruweba pong maganda.
Oo.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.